And Mr.
Kaya, ma'am, huwag tayong umalis dito sa kwartong ito hanggang matapos ang gusto ninyong kunin sa akin.
Chair. Well, Mr. Chair, so yung huling tanong ko for today, for the record,
Bakit,
ano po? Mr.
tinawag ninyo ako dito tapos yan lang ang huli ninyong tanong?
Chair.
Mr. President, we are prioritizing the questions directed to you. Sige. Senator Hontiveros.
Salamat kaayo, Mr. Chair. So, pangalawang tanong ko, tinawagan niyo ba si Senior Superintendent Padilla para i-congratulate siya sa pagpatay sa tatlong high-value targets na Chinese nationals na inilagay sa loob ng Davao Penal Colony? Kasi sinabi niyo daw, "Congrats Superintendent Padilla, job well done." Pero grabe ang ginawa, ginawang dinuguan. Do you confirm this, Mr. Chair?
You call Padilla now because he is lying. I do not know him and I do not have to congratulate these policemen and soldiers. Trabaho ninyo yan. Why do I have to congratulate you? Magtrabaho kayo dyan.
So you do not confirm na tinawagan niyo si Senior Superintendent Padilla?
I do not, I only congratulate people with who, itong mga police na graduate with honor sa, kasi nagtuturo ako sa Police Academy. May congratulatory message ako. Pero mag-congratulate ako ng ano.
Well, Mr. Chair, of course, absolutely hindi naman natin kailangan investigate yung graduating with honors sa academy. Pero yung EJ case sa war on drugs, kailangan talagang kaya natin iniimbestiga. And Mr.
Kaya ma'am, huwag tayong umalis dito sa kwartong ito hanggang matapos ang gusto ninyong kunin sa akin.
Chair. Well, Mr. Chair, so yung huling tanong ko for today, for the record,
Bakit,
ano po? Mr.
tinawag ninyo ako dito tapos yan lang ang huli ninyong tanong?
Chair. May mga colleagues pa yata tayo, Mr. Chair, na magtatanong sa dating presidente. So for the record, sinasabi nyo ba na ang mga drug users at drug criminals ay dinideserve nilang mamatay na lang kaysa pumunta sa jail? O para i-paraphrase ko si Patricia Evangelista, do some people need killing, Mr. Duterte?
Ma'am, presidente ako. Nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga yan? Ikaw yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigas, walang trabaho.
So mas okay pong patayin sila kaysa ipreso sila?
Wala akong pakialam dyan sa kriminal, ma'am.
Wala akong pakialam sa kriminal kung saan silang impernong gusto nilang pumunta.
So thank you for making that of record. Well, Mr. Chair, for the record,
You make your own history in this planet.
Yes, Mr.
Yun ang gusto nilang mangyari.
Chair.
Doon sila sa impyerno at doon tayo magkita.
Well, Mr. Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansa natin pwede tayong mag-investigate.
Walang, but doon tayo pupunta.
Well, wala po akong ambisyon pumuntang impyerno pa. Pero Mr. Chair, ang punto lang nito ay nung magsisimula ang anumang police operations, drug-related police operations, supposed to be, at sinabi ng mga resource persons, merong pong manual of operations, merong continuum of force sa pag-enforce, pag implement ng police anti-drug operation.
Hihilain kita, ma'am.
So, ang premise is, yun na nga, arrest muna at build the case. Well, Mr. Chair, no, as a final word, I hope and I imagine that the Department of Justice is watching dahil ang daming admissions ng dating presidente involving criminal acts. Salamat kaayo, kasaysayan na lang po maghuhusga. Salamat kaayo, Mr. Chair.